Meron akong nire-repair na integrated amplifier. Okay yung amp, walang lumalabas na D C out sa output ng speaker. Ang problema, ayaw mag-close ng relay. Yung kanyang muting or speaker protection, hindi ko mapatino kahit anong gawin ko. Uh, halos pinalitan ko ng transistor, check lahat ng resistor, zener diode, ayaw pa rin. So, talagang sumakit ang ulo ko doon. Parang sabi ko parang hindi marirepair to, pero hindi pwede. So, ang ginawa natin, nag-order tayo sa Shopee online ng muting or speaker protect, speaker protection, no? At ito yung ina-assemble natin. Mas mura kasi pag nakakit kaysa sa bibili natin ng buo. Pero hindi naman siya mahirap, no? Kasi yung transistor niya, iisa naman ng number. Tapos may mga naka-indicate naman na number ng pyesa. So hindi naman mahirap. eighteen volts hanggang twenty-five volts A C pwede sa input nito, no? Para, para sa supply kasi may rectifier na siya at regulator na seven eight one two. Tsaka syempre sa in and out ng speaker via relay. So after natin ma-install, okay na. Hindi tayo nag-bypass ng relay. Delikado yon. Pero ginawa natin ng another relay. Safe pa rin yung amplifier kapag nagkaroon ng problema. Alright.